Uh, ako nga pala si Jolly Abellano Monreal, forty-six years old, na nakatira po dito sa Barangay Nagotgot, Manito, Albay. Bilang isang bookkeeper, ang responsibilidad ko po ay ang paghahanda sa lahat ng expense report at paggawa po ng mga dokumento na kalakip sa pagbabayad ng mga pinansyal na transactions. Sa pinagdaanan po namin, marami din po kaming natutunan at dumaan din po kami sa maraming trainings at seminar para po matuto sa pampinansyal na aspeto at matuto sa paggawa ng mga dokumentong expense report tulad po ng bank reconciliation, status of fund utilization project, and cash book. Yun po ang ginagawa ko. Na-empowered po kami, lalo na po kaming mga community volunteers dahil sa itin, nagawa po ng KALAHI-CIDSS, mas natuto po kami sa paggawa ng mga dokumento at natutunan namin kung paano gawin ang ganitong trabaho. Yung, yung community naman po, napakinabangan po nila lahat ng proyekto na binigay po dito sa amin. Uh, ang mga karanasan ko po na natutunan sa KALAHI-CIDSS, yung naboost po yung self-esteem ko at natutunan ko kung paano ang tamang proseso sa paggawa ng mga expense report at natutunan ko rin makihalubilo ng maayos sa mga kapwa ko community volunteers dahil sa mga pagtitipon po namin ginagawa. Kaya nang dahil po dito, mas napalawak po ang aking kaalaman, lalo na po pagdating sa ganitong trabaho.
D S W D, katuwang ang mga kapus palad.